Yeah! Mga kapi! Nakita niyo ba ito? Nakita niyo ba ito? <laughs> Alam niyo ba, may kwento ko. Ter, thank you ah. <laughs> May kwento ako nung lumalaki pala yung mga anak ko, no? Hinahatid ko sila sa school. Diyan, malapit lang naman yung Quirino dito. Hinahatid ko yung mga anak ko, no? Hindi kada, naglalakad lang ako pauwi. Di ngayon, eh, pag nakakita ko, may alam ko may mga punong malunggay. Minsan, binabaybay ko, malasipag ako nung maglakad doon eh. Binabaybay ko yung mga street, tinitignan ko kung sino yung mga may punong malunggay. Marami naman may puno ng malunggay. Kasi noon, ako lang ang mahilig dito noon eh. Ako lang mahilig dito noon, kaya ako ang tagakuha lang. Pero nagpapaalam naman ako, siyempre. Hindi akin yun eh. Eh, ano naman, talagang ano, gusto nila ma mabawasan yung malunggay nila nga. Kasi nga, pagka binawasan mo ito'y puno nito, lalong lumalago yung dahon. Kaya eh, ako lang yung mahilig magluto ng malunggay noon. Kaya tuwan-tuwa ako, ba, ngayon, akala mo ba, ngayon, wala na halos <laughs> puno ng malunggay o meron man, iilan na lang. Kasi natuklasan na nila ito eh, na mabisa itong malunggay na ito sa kalusugan, lalo na sa matanda o bata. Nakakalusog ka, uh, pampatibay kasi ng ano to, buto, calcium, uh, marami pang iba man. Ito ang mayaman sa vitamins, itong malunggay, no? Kaya yung mga tao, hilig na rin ng malunggay. Pero ako nagpasimuno, nag-umpisa, kasi mga Ilocano, Ilocana, mahilig sa malunggay. At saka, yan, yung mga anak ko, pinalaki ko sa malunggay. Lagi ka, noon, menor pa lang nga, eh, nilalagyan ng malunggay. Diba, yung sabaw na nor, sabaw ko, tapos, yun, nilalagyan ko ng malunggay kasi para may sustansya naman yung nor na, ano ba yun? Yung noodles na ano, ah, noodles, sasabawan ko tapos lalagyan ko itong malunggay. At least may sustansya, hindi ba? At saka yung sinangag, pag nagsasangag din ako noon, nilalagyan ko ng malunggay. Aba, ang dami kong pinaglalagyan ng malunggay. Minsan nga, nag-hamburger ako. O kaya, ah, okoy, nilalagyan ko rin ng malunggay. <laughs> Sinaing na lang nga, hindi ko nilalagyan ng malunggay. <laughs> Hindi ba, mga kapi? Ay, pinalaki mo ko mga anak ko sa ano, malunggay. Si Kano nga, gustong-gusto to eh. Doon sa Boracay kami. Abay siya tagapitas ng malunggay.
Pero hindi siya kukuha ng malunggay nang hindi siya nagpapa, hindi namin pinapaalam. Saka lang niya kukunin ko, nakapagpaalam na kami ng malunggay. Marunong din eh, no? Porke kano. Ah, sabi niya, <laughs> kasi mataas yung malunggay. Kaya siya pinakukuhanan namin ng malunggay kasi nga, ang taas namin, nasa ano kami. At tirik na, tirik na bundok doon sa Boracay. Tapos yung malunggay, siyempre nasa baba pa. Underground. Eh, eh mataas yung puno. Sabi ko, sabi ko sa anak ko, utusan mo si ano, na <laughs> pumitas sa malunggay. Eh, utusan naman niya. Eh, sabi niya, paalam ka muna. Eh, hindi, papaalam namin, eh, kukuha na ng malunggay. Eh, mahilig din sa malunggay. <laughs> Kaya yung apo kong dream boy ko na apo, ay talaga pinalaki ko yun sa saluyot saka sa malunggay. Kaya yun na nasa Amerika na sila ngayon. Yun na namimiss niyang ano, sa akin, yung luto ko na, na malunggay saka saluyot. <laughs> Hilig na rin ng gulay. Namimiss niya daw yung ano, tuwan-tuwa pag nakakita ng munggo, nalutong munggo doon sa Amerika, tuwan-tuwa daw. Takam na takam daw. Gustong-gusto kumain ng mga lutong Pilipino na namimiss niya ako sa luto ko. Eh, be, pinalaki ko yun ng saluyot, malunggay ko, ano-anong gulay. Ayan, nakakatuwa. Ito naman, si Sir. Eh, nakita ko may dalang ganito. <laughs> Naglalakad na ganito, dumaan lang. Ay, si favorite ko. <laughs> Favorite ko yan, ha. Sabi ko gano'n. Eh, ayun, ayun, dun. Nagkaano sila. Nag, doon ko hiningi ito, sabi gano'n. Abe, pumunta ako. Sinabi niya kasi alam ko, nagtatabas sila ng ano, malunggay. Kasi nga, ayan, ano eh, tangkay na malaki. Eh, pinunta ko, nangingi nga ako, ito nga, kaya <laughs> kami dala ako ganito. Oh. Hindi ito puno, tangkay ito, malalaki. Yun na mga kapi, test, ah, ano, kwento ko sa malunggay na favorite ko. Yahay! Yahay! <laughs> Buhay ng ayahay! Ito, hihimayin ko. Alam niyo ba, ang sekreto ng malunggay para tumagal? Ah, himayin nyo na, tanggalin nyo na yung ano, mga tangkay-tangkay, himayin nyo na, alisin nyo na yung dahon-dahon, no? Himayin mo ganyan, dahon na lang matitira. Tapos, huwag mong babasain. Lagay mo sa plastic na tuyo. Tapos yun, buhol mo na yung plastic, tapos saka mo ilagay sa rep. O, siyempre, huwag freezer ha, sa rep. Sa ano lang, sa rep.
Ayun, tatagal na yun na ilang, isang linggo, pwede pa. Basta nakarep yung dahon ng malunggay naka-plastic. Ganun lang, mga kapi, nakabigay na naman ako sa inyo ng ano, konting tip para sa hay, i, i, ano, yahay na buhay. Yahay. <laughs> Thank you very much. God bless you all. Happy people. Bye-bye. <laughs> Summer na, kaya ganito ang suot ko, eh, oh. Di ba? <laughs>